Yan po.
Welcome mga Yormelicious. Gagawa tayo ngayon ng version ko ng rellenong talong. Iihaw lang natin to or ibibake. Tara na, salang na natin. At habang nakabake yung ating talong, ito naman yung mga ingredients ng ating palaman sa ating rellenong talong.
Ito po yung giniling, bell pepper, patatas, tinadtad na maliliit, garlic, onion, flour, spring onion,
pepper powder and salt to taste. Itong fresh egg, later natin ito ilalagay pag naluto na natin yung ating palaman. At pag lumamig na ng tuluyan. Dahil hindi siya pwedeng ihalo habang mainit pa dahil maluluto siya. Tara na, lutuin na natin ang ating giniling. Maglalagay lang ako ng konting oil. Hindi natin kailangan maglagay ng marami kasi yung ating giniling may kasamang taba yan. So sa part na to, hindi ko na ginigisa yung mga spices. Yung giniling na dinidiretso ko dito. At later ko na ihalo yung mga spices. Kailangan natin gisahin ng maigi yan. At this point, maglalagay na tayo ng panimpla, ng salt, pepper. Lagyan natin ng ating potato. Lulutuin lang natin yan bago natin sunod yung iba pang spices. Luto na yung patatas, ilalagay ko na yung garlic, ang onion. Ano nga bang pagkaiba sa tortang talong at rellenong talong? Ang rellenong talong ay may palaman ng giniling at ang torta ay wala. Nilulubog lang sa itlog. Lagay ko na ang bell pepper, din ang spring onion.
Lastly, ang flour.
Luto na ito, i-set aside muna natin to. At habang pinapalamig natin ay yung talong naman na naluto na na galing sa oven ay yung babalatan natin. So this time, nabalatan na natin yung ating talong at tuluyan na rin itong lumamig. So kailangan na natin itong lagyan ng itlog. So ready na ito para isalang natin ang ating tortang talong. Ito na yung ating talong na nabalatan. Nasa inyo na kung paano nyo gustong lutuin yung talong. Pwedeng ilaga, pwedeng ihaw, pwedeng i-oven. Sa akin kasi inoven ko. Ganito lang ang version ko ng rellenong talong. Una, naglalagay lang ako ng kunting giniling sa mangkok. Din nilalagay ko ang talong at saka ko siya palaparin, katulad niyan. Di ko na tinimplahan yung talong kasi malasa na yung giniling. Din pag napalapad ko na yung talong, maglalagay naman ako ng giniling mixture sa ibabaw. Mag-adjust lang kayo sa paglagay ng itlog, depende sa dami niyang inyong giniling. Mas maganda kung medyo mamasa-masa yung ating giniling mixture. Yan, okay na yan, ready na yan para isalang. Sa pagluluto na at paglapag sa kawali, alalayan lang niyang iyong kamay ng dahan-dahan para hindi siya mawasak, katulad niyan. Kung medyo mataba yung pagkalapag niya, i-press nyo lang konti para lumapad.
One more time, maglagay ng kunting giniling sa mangkok at saka ipatong yung talong at saka siya palaparin. Din pag napalapad na, maglagay naman ng kunting giniling mixture sa ibabaw. At spread lang ito para makover yung buong talong. Kagaya niyan. Okay, magsalang naman tayo ng pangalawa. Alalayan pagtulak ng dahan-dahan pababa yung ating giniling mixture para maiwasang mawasak yung ating rellenong talong. Then press natin ng konti para lumapad. Kung pangbinta man ito para magkapantay-pantay ang laki. Pero kung hindi naman pangbinta, okay lang din kung ganyan na lang. Itutuloy lang natin yung proseso na yan hanggang matapos natin pagluto yung ating tortang talong. Sa pagbaliktad, dahan-dahan lang. Siguraduhin buo at luto ng ilalim para hindi siya mawasak. Yan na yung unang batch na naluto natin. Ito na po ang finished product ng ating rellenong talong. At muli, thank you for watching po. God bless!